Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Patuloy na pinapalakas ng Land Transportation Office o L T O Calabarzon ang implementasyon ng Oplan Biyaheng Ayos upang matiyak ang kaligtasan, kaginhawahan at seguridad ng mga pasaherong bumabiyahe ngayong summer vacation. Kabilang sa mga isinasagawang hakbang ng L T O Calabarzon ang mahigpit na inspection sa mga pampasaherong sasakyan at terminal sa buong rehiyon. Ipinapatupad din ng Republic Act number four one three six o ang No Registration No Travel Policy kasama iba pang umiiral na batas trapiko at regulasyon. Bahagi ng operasyon ang pamahagi ng mga flyers at impormasyon bilang bahagi ng kampanyang pangkaalaman, pagsasagawa ng roadside inspection upang masuri ang roadworthiness ng mga sasakyan at pagsiguro ng compliance ng mga public utility buses o P U Bs at ng public utility jeepneys o P U Js. Tinututukan rin ang traffic supervision at direction sa mga lugar na may mataas na volume ng sasakyan. Umaagapay din ang L T O sa mga pangunahing lansangan ng terminal sa pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya at mga lokal na pamahalaan. Ayon sa L T O Calabarzon, nanatiling maayos ang daloy ng mga pasahero sa lahat ng mga terminal na isinailalim sa inspeksyon. Wala ring naitalang insidente ng mga stranded na pasahero kabilang na sa Batangas Port na isa sa mga pangunahing terminal sa rehiyon. Mula sa D W L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Sa